Ay, ikaw, Alma.
Ayan, time lapse.
Wow.
three, two, one.
Hi! Nag-harvest kami sa masyenda. Uling, ay uling, ano talo, ano, sili? May mga sili kayo?
Ayun, sili, ante, oh.
Ang dami, magdadala kayo?
Jo, kuha ka lang dyan, Jo.
Magdadala kayo?
<laughs>
Video ko kayo.
Magdadala kayo?
Time lapse.
Ang daming talbos nila, hindi nagbinta sa amin kasi nga sabi niya, darating kayo.
Darating yung mga, ano niya.
Oo, sabi niya, hindi mo na magbinta.
Alam mo itong fiber ko, ante. Hirap ako sa ano.
Sa?
Hirap akong, may constipation ako.
Oh, galaw-galaw ko na.
Constipated ako.
Oh?
Ito kinakain ko.
Time lapse yan, time lapse.
Yung talbos?
Jo! Ano lang, na, nalubo, na buslot ka na dyan.
Sabi may data.
Oh? Shit, sige, pamitas.
Ang daming cameraman.
Documentary.
<laughs>
May cameraman pala kayo.
Ante, iitim ka. Anong gabi hapon yung zumba nyo, no?
Ah, five thirty hanggang seven. Kahapon di ako nakasama na.
Ang sarap matulog nun, yung pagod ka, yung,
Anak ko, ang tulog ko di alas onse. Pa ba?
Diyos ko,
Titinda pa ako pa hanggang alas onse.
Parang yung film lang namin ah.
ano? Ako para akong ano, maaga na ako nakakatulog.
Oo, hanggang eleven, minsan twelve. three thirty. Oo, kasi di ba may trabaho na si Darwin. Pagdating niya ng pasok niya alas tres. Babangon na rin ako maya-maya.
Araw.
Maya-maya, babangon na din ako.
Naku, lagot, inapak-apakan ko na to.
Magbubukas na ako. Kasi may pasok.
Time lapse time.